Hello guys, so to all the O F W all over the world, syempre, nandito ako sa NAIA Terminal one. So, punta tayo syempre dito sa O F W Lounge. Yeah. So ito na nga mga Mars, kung hindi ka pa napupunta dito sa the O F W Lounge ng Terminal one ng NAIA, pumunta ka na, madali lang naman mag-register ka lang bago ka pumasok at hindi ka naman maiiwanan ng iyong eroplano dahil meron naman silang monitor para sa gate assignment kung nag-onboarding na ang iyong plane. Ayan, napakasarap dito. Very relaxing, very comforting ang kanilang mga couches. Tingnan mo sila mga kabayan, nag-enjoy sila dyan, super tulog sila. At ayan, meron pang mga maba-, babasahin dyan, mga Mars. Meron sila mga ku-, kutin dyan, may candy pa, tapos meron pa yung biko, ang sarap-sarap niyan. And then, meron kang choice ng mga coffee mo dyan, ng mga creamer, may tubig. Tapos meron pang lugaw, na meron different toppings para malamnan ng iyong mga sikmura kung nagugutom ka. Libre to lahat mga Mars. At saka ang bait nila dito, pinayagan pa nga nilang sumama sa akin si Happy Jason. Ayan, syempre, tatry ko din ng lugaw. Maraming salamat, Owa!